Good evening, guys. This is Bisdak ng Davao del Norte. Dito po ako sa Saudi Arabia. Isa po akong OFW. Ay guys, ito pala yung mga kasama ko, guys. Sila, sila. Ayan, mga OFW po yan. Shout out daw sa mga taga-Bisdak. Guys, ang buhay namin dito ay hindi po. Ito po, nagluluto po kami. Oh, pero hindi ko na lang po inano kung paano magluto. Ano na lang, sa next vlog ko na lang po kasi naluto na eh. <laughs> Tingnan nyo na lang po. Yan po yung mga laham dito. O di ba ang lalaki, ang lalaki. At saka titingnan ko din yung kanin. O ayan, cherry. Tsaka yan guys, ito po yung buhay namin ng isang OFW. Kakain, tutulog, tapos magtatrabaho naman, gigising din. Ito yung mga kasama ko.
Shout out.
Tsaka,
Shout out naman sa Pinas.
Oh, shout out sa mga taga Pinas. Ay, mga kabisdak.
Shout out sa Pinas.
Like and share naman po sa YouTube channel ko po. Ito yung first time kong mag-vlog po. Vlog-vlog po.
Support niyo naman siya.
Tsaka, support din naman ako. First time ako mag-vlog eh. Ngayon ko lang po kasi naisipan mag-vlog-vlog eh. Yung mga kasama ko, tawang-tawa sila. <laughs> At saka guys, gagawa pa pala ako ng salata. Salata. Alam nyo guys, alam nyo taga, mga bisdak, ang hirap mag-Tagalog. Bisaya naman ako. Pwede mag-Arabic. <laughs> O yan. Mga kabisdak, like and share and subscribe po YouTube channel ko. Okay. Tsaka ano lang po eh. Wala pa po akong pa-Gcash. Later na po yan <laughs> pag meron na po akong ano. Tsaka ox lang naman po pag walang pera. Di ba, Saripa? Say hi to my vlog. Ayan po. Ito po yung mga salata pala sa Saudi Arabia. Yan o. Ano lang po yan. Dahon-dahon. Ito ang ginakaon nila diri agad ba. Tapos ito ang bagdunis. Ihalo ni mo na diri ah. Di ba? O nagbisaya na ko kay lisod kay magtagalog, lisod po kay mag-English. Bye bye guys. Ito lang po yung i-vlog ko ngayon. Abangan niyo po sa next vlog ko po. Bye!